Good morning, Europe, and good afternoon, Pilipinas. Eto guys, paggising ko po sa umaga guys, bago po ako umano sa aking kama, bumaba sa aking kama guys, no, tinitingnan ko muna ang mga balita ngayon na nangyayari sa ating bansa. Bueno, bago natin po umpisahan ng live na ito guys, at magre-react po tayo sa mga nagrarally sa araw na ito guys. Bago po tayo magbigay ng reaksyon sa mga nagrarally, sana ay buhay pa kayo. Kayong mga nagrarally dyan, sana ay ano pa ang mga tuhod ninyo. Sana ay maging ano pa ang inyong mga tuhod. Malakas pa ang mga tuhod ninyo dyan na nagrarally. No? Kumusta na kaya kayo ngayon na nagrarally ngayon, mga INC at mga iba't iba? Napilit pinapabagsak ang presidente. Napilit sinasabing resign. Sabi nila, rally of peace, pero ang nasa tarpaulin, resign BBM, resign BBM. No, ang sarap, no? Ang sarap nilang ulam, no? Ang sarap na nilang kainin, no? Sana siguro pag ulam na yan, no? Napakasarap sigurong kainin, no? Tapos sa bandang huli, no? Matatain na lang kayo. Grabe, no? Kumusta na kaya kayo? Buhay pa ba? Buhay pa ba kayong mga nagrarally dyan? Kumakain pa ba kayo dyan? Nagmemeryenda pa kayo dyan? Natutulog ba kayo dyan? Oh, baka naman yung iba may nahihimatay na sa gutom. May sumasakit na ang kanilang tiyan sa gutom. May naeebak na siguro dyan. May gusto nang mag-CCR whatsoever pa dyan, guys, no? Alam nyo, yung mga pinagagawa nyo, kayo-kayo din naman ang gumagawa ng ikakasakit ng inyong damdamin, guys. Kayo lang mismo ang gumagawa ng sakit ng inyong katawan sa inyong pagtayo dyan sa rally na yan. Kayong mga nagrarally, no, sana <laughs> buhay pa kayo, no? Sana marami pa kayong makain dyan, no?
Sana marami pa kayong mainom dyan, no? Kung saan man kayo nagrarally, no? Sana mga ano pa kayo, no? Sana mga malalakas pa kayo, no? Hi, One Table. Welcome. No? Ilang araw na po kayong nagrarally dyan. Shout out sa inyo mga nagrarally dyan, no? Sana mabusog pa kayo. Sana marami pa kayong makain. Sana marami pa kayong ano ba, gamot na ibinibigay kung ano man ang mga kung sino man ang nagbigay sa inyo at sumuporta sa inyo na mayayaman. Baka yung pera na pinagsuporta sa inyo ay galing sa nakaw. Sige, no? Sana, no, magtagumpay pa kayo. Sige. Hanggang isang buwan pa sana kayo, no, mag-rally dyan. Kahit na ilang taon, ilang buwan o what pa na mag-rally kayo dyan. Walang mangyayari dyan, guys. Kundi kayo ang magkakasakit. Magkakasakit at magkakasakit kayo sa mga pinaggagawa nyo. Hindi man magkasakit talaga kayo sa physical at sa spiritual, guys, sa pinaggagawa nyo. Talaga. Yung pinaggagawa nyong mga ganyan, lalong-lalo na pag sa araw mainit, o kaya umulan, o what. Pag bumugsa ng ulan dyan, kawawa kayo. Tapos dadalhin pa ninyo mga anak ninyo na maliliit. Tapos pag magkakasakit mga anak ninyo na dinadala nyo dyan sa rally, pag nagkakasakit sila, sisihin nyo na naman ang gobyerno. Pag may magkakasakit, may mahuhospital, saan ninyo dadalhin? Sa hospital na libre ang bayad na inano ng presidente. Doon kayo pupunta. O saan kayo pupunta? Sana matulungan kayo ni VP Presidente, no? Sana matulungan kayo ng mga DDS, no? Sana matulungan kayo ni Marcoleta, no? Ni Villanueva, yung mga nagnakaw ng pera, mga kurap. Sana sila yung tumulong sa inyo, no? Pero pag kayo ay magkasakit, pero pag inagawan kayo ng buhay, pag kayo'y mamamatay, pag kayo'y nawalan ng buhay dyan sa pinaggagawa nyo dyan sa rally, huwag na huwag niyong sisihin ang gobyerno. Ang sisihin ninyo ang sarili ninyo mismo. Dahil kayo mismo ang nagbigay ng sakit ng inyong katawan dyan sa pag, ano nyo sa mga rally.
Diyan nyo maano. Kaya wag na wag kanyong sisihin ng gobyerno, guys, ha. Kung may mangyayari sa inyong hindi maganda. Kayo mismo, sarili ninyo mismo ang sisihin ninyo. Kung magkasakit kayo, mamatay kayo dyan sa gutom o what. Ang sisihin ninyo kung sino ang nag-udyok sa inyo dyan. Sila ang sisihin nyo, ha. Huwag ang gobyerno. Dahil kayo sumusubra na kayo. Kung gusto nyo mang pabagsakin si President Bongbong Marcos, bakit hindi kayo makapaghintay? Ha? Bakit kayo hindi makapaghintay na matapos ang kanyang termino? Dahil tinapos din ni former President Rodrigo Duterte ang kanyang termino. Noong natapos ang kanyang termino, anong ginawa niya? Sino ang nagpasumuno, nagsabi ng bangag sa presidente natin ngayon? Di ba si Rodrigo Duterte? Nakialam pa siya. Ayun tuloy, pinakialaman, nagsabi ng mga masasamang salita sa presidente natin. Ayun tuloy, pinagbayaran na niya ang mga pinagsasabi niyang masasama. Ngayon, nandun na, nakakulong, di ba? Ako, hindi ako masaya na nakakulong si presidente doon. Hindi ako masaya na nakulong siya. Pero, nung nalaman ko ang mga pinaggagawa niya, yung mga pinagpapapatay niya, nung nalaman ko na yun pala ay totoo, wala na guys. Hindi na po ako nag-ano. Nawalan na po ako ng gana sa mga Duterte talaga. Nawalan na. Pati nga, ha, kahit ngayon, no? Kahit ngayon, tingnan nyo. Ano ang ginagawa ni Sara? Pilit na gumagawa ng paraan. Pilit na, ano, kahit na pilit, kahit sa butas ng karayom niya, no? Pinipilit pa rin niya na hindi niya kayang ilagay yung sinulid doon sa butas ng karayom. Pinipilit pa rin niya, guys, para lang mapabagsak si PBBM. Bakit? No? Bakit hindi ninyo hintayin po na matapos ang termino ng ating presidente? Bakit hindi nyo tapusin na lang? Kaysa yung gumagawa kayo ng ganyan. Mas maganda sana, no, kung tapusin ninyo ang termino ng presidente tapos si Sara ang magiging presidente. Mas maganda sanang pakinggan yun, no? Pero kung gumagawa kayo ng eksena na hindi po maganda, wala. Mas lalong mawawalan ang tiwala ng taong bayan kung ganyan ang mga pinagsasabi nyo. Kaya kayo dyan, ako, mag-ingat-ingat po kayo sa mga sarili ninyo dyan.
Kaya kayo, kahit na mag-bash kayo dyan, wala akong pakialam. Kahit na mga DDS kayo, wala akong pakialam. Mag-bash lang kayo dyan, wala akong pakialam. Kasi nagsasabi lang po ako ng totoo. Real talk po tayo, guys. Real talk lang po ito, ha? Real talk to talaga. Dahil masakit tanggapin ang katotohanan. Yan ang totoo. No, sana magtagumpay kayo, no? Sana magtagumpay nga kayo. Sana magtatagumpay pa kayo. Kung sana, no, pakinggan, kung sana, hintayin nyo na matapos ang termino ng presidente, eh di mas maganda sana, no, sa pagmumukha ng taong bayan, no, mas maganda sana, no, na pakinggan at tingnan, no, na magiging kalugod-lugod na magiging presidente si Sara Duterte, no. Kung tapusin lang ninyo, pero pag hindi nyo tapusin, di okay lang, wala akong pakialam, okay lang. Pabagsakin man ninyo si Presidente Bongbong Marcos kung kaya nyo, sige, gawin ninyo. Kung saan kayo masaya, di gawin ninyo kung kaya nyo. Isa lang yan masasabi. Hindi yan pababayaan ng Diyos. Kung ano ang nangyari sa kanyang ama, kasi yung nangyari sa kanyang ama, guys, hindi po ninyo alam kung ano ang tunay na istorya. Mahal ang kanyang ama, mahal niya ang taong bayan noon. Kaya ayaw niyang mapahamak yung mga tao noong EDSA Revolution pa na sinasabi nila noong una. Thank you, Sis Arenela. Thank you sa tamsak mo. Kasi hindi ninyo kasi alam, no, kung ano ang nangyari noong kapanahunan ng kanyang ama. Kasi nabulag talaga kayo sa katotohanan na kung ano yung pinakalat nila na mali, na pinaggagawa, na sinasabi nila na mali ang ginawa ng kanyang ama noon, kayo po ay nagkakamali. Hindi kasi ninyo alam kung ano. Kaya po hindi na lumaban ang kanyang ama noong kanyang kapanahunan dahil mahal na mahal niya ang mga taong bayan, mahal na mahal niya ang mga Pilipino. Yung mga history na nababasa ninyo na tungkol na hindi po tama, guys, no. Mali po kayo dyan. Kayo, kung gusto niyong pabagsakin ang anak, di ba? Example, ang Panginoon ay Espiritu. Ang ating Panginoon, ang Ama, kung sino ang lumikha po sa atin. Example ko lang, guys.
Ang ating Ama na Espiritu na lumikha sa atin. Ano ang ginawa ng ating Ama na makapangyarihan sa lahat? He sent His angel Gabriel para lamang po sabihin kay Maria, Birhen Maria, na magkakaroon siya ng anak na ang pangalan ay Jesus. Ah, di ba? So yan na lang, yan yung example guys na inaano natin, no guys. Kung ano man ang nangyari doon sa kanyang ama noon, hindi hindi po mangyayari sa anak ngayon. Kung ang Diyos ay nagbayad ng mga kasalanan natin noon guys, iba ngayon. Kaya kayo, mag-iingat kayo, no? Sana magtatagumpay kayo sa mga masasamang gusto nyong mangyari. Sana, no, magtagumpay kayo dyan. No, ito na lamang po guys. Maraming maraming salamat po guys sa inyong panunood. Manood man kayo o hindi, wala po akong inaano guys, hindi ko po kayo pinipilit. So, God bless everyone. Ingat-ingat kayo. Sana yung magkakasakit dyan, no? Huwag niyo sisihin ang gobyerno, ha? Sisihin ninyo mismo ang inyong sarili. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye and God bless.